Bagong alyansang tagapagtaguyod ng adhikaing sambayanan.
Ladies and gentlemen, how about a warm applause for the Human Touch Dancers?
The cold and crazy world, what's raging outside? Baby, me and all my girls are bringing on the fire. Show a little leg, gotta shimmy your chest. It's a life, it's a style, to me, it's burlesque.
Hello, Mystica.
Palakpak naman dyan.
Been holding back for quite some time, and finally the moment's right. I love to make the people say, you know I got that
Hello, Mystica.
All right, ladies and gentlemen, how about a big warm applause for the Human Touch?
Wow! Okay.
And the grand winner is the Better Globe twenty twelve Miss Global Green Revolution goes to...
Miss Miss Chini Timpok, A K A Sushi Temple! Miss Sushi Temple, ayan. Ay naman, Diyos ko naman.
Ayan siya. Ayan, ang ating Better Globe twenty twelve Miss Global Green Revolution goes to Chini Timpok, A K A Sushi Temple. Okay, photo op again with our uh, distinguished guests for tonight. All right, uh, we have our female category winners, our Green Revo-, uh, Green, uh, Miss Global Green Revolution, uh, Chini Timpok.
Good evening once again, and may kasama na naman tayong isang beauty queen dito. Napakagandang beauty queen sa tabi ko. Would you like to introduce yourself?
Good evening to everyone. Uh, I'm Chini Timpok, or also known as Miss Sushi Temple.
Nice, ang ganda ng Sushi Temple talaga. Parang Shirley Temple, ano? <laughs> So, ang anong napanalunan mo dun sa pageant? Anong title?
Um, Miss Better Globe twenty twelve.
Miss Better Globe, wow. Ano, na, narinig ko na nasa personality mo daw yung um, fighter ka and hindi ka quitter. Kasi nung una yata medyo nag-aalangan ka na yata na baka hindi ka manalo or baka parang negative ka nung una. Nas, nag, nag-rise lang, nag-rise ka lang.
Opo.
Sige, share mo sa kanila.
Kasi po, um, before, um, marami po kaming nag-, magkakasama na nagpunta dun sa Mystica Pageant po para mag-audition.
Mm? Mm.
And then, um, sila good, tapos ako bad.
Mm-hmm.
Tapos,
<laughs> Paano, paano bad?
kasi, kasi po, ano, before po, um, sobrang akong mahiyain, wala akong confidence sa sarili kasi talaga po.
Sige nga, bad. Mapaisip kami. Mm.
Tapos, yung ano, may makaharap lang ako ng ibang tao, sobrang kabado po ako, yung parang naninigas.
Sa ganda mong yan, hindi ka pa ganun ka-confident.
Siguro po ano, um, di lang ako sanay na maki, ano, sa ibang tao or sa maraming tao.
Mm. Pero paano mo nilabanan yun? Paano ka nagtagumpay?
Siguro po dahil kay mami kasi sa pang-aapi.
Mm?
<laughs> Kasi po, ano yun, parang nung nag-audition kami, ayun, nadadown ako kasi, yun nga po, ah, parang wala akong confidence sa sarili.
Ah.
Tapos, ano, talagang Tumayo lang ako dun sa, sa stage na yun.
That's, siguro kasi ang nakita ko sa'yo, siguro yung kaya sa mga tao kasi, pag sobrang, kahit gaano kahina ang isang tao, pero pag sobrang nabubugbog na, lumalabas na yung tapang niyan eh. Kumbaga sa, mara- sa dami ng sugat na naano mo, lumalabas na yung pagka-fighter sa sarili mo, di ba? Tapos lum- na- nakita mo ba yun sa sarili mo na lumabas yun, na talagang papatunayan ko kay Miss Mystica or kay Mommy na deserving ako sa ganito?
Oh, yes po. Um, thankful nga po kasi dahil dun sa pageant na to, dahil sa nung unang audition, syempre, di ba pag nadadown tayo, doon ka kumukuha ng lakas para maging, magkaroon ka ng lakas ng loob, tsaka ng confidence sa sarili mo.
Mhm. Mm. Okay, mapunta naman tayo ngayon sa napanalunan mong title. Anong, anong, paano to, paano to nag-pave ng way or paano to naging way para maunawaan mo yung mga present problems natin sa environment, especially sa pagkakalbo ng mga puno? Ano bang na, pumasok sa isipan mo?
Um, nung, kasi po, di ba po, Better Globe, parang naisip ko rin po na maganda to kasi this is, ano, about our environment, kung paano masisave, di ba po ngayon, sobrang, ano, sobrang dami ng calamities, yung konting ulan lang, hangin, sobrang dami lang nadadamay, yung tulad po before nung bagyo, kasi nakakalbo na yung mga puno, kasi pag nagmimina sila, hindi nila pinapalitan.
Mhm. Mhm. Tama.
Kasi ang trees talaga, ang pinaka-importante sa ating environment kasi parang save, nagsisave siya ng life kasi, di ba?
Doon tayo kumukuha ng resource, di ba, ng pagkain, ng shelter, di ba? Tama ka nga naman doon. Taga saan ka pala? May province ka ba?
Cavite lang.
Ang Cavite. Pero doon ba nakikita mo na may problema din kayo sa environment sa lugar niyo?
Meron po, pero sa lugar po namin, sa lugar, hindi naman po ganun siyang bahain kasi nga po may mga puno rin nakatayo, ganun po.
Mhm. Pero if you are given a bigger opportunity or mas malawak na grasp and kapangyarihan, ano yung unang-una mong gagawin para i-address yung problem sa environment? Dahil total, miss, ano ka na rin, talagang yung title mo is also environment related. So, papanindigan mo na yan. Anong, kung may kapangyarihan ka na talaga, kung may way ka lang talaga, anong unang gagawin mo?
Ah, syempre po, um, ang gagawin ko yung tungkol sa environment natin, kailangan, kailangan natin ng maraming trees, mga plants, para sa, para sa atin.
Mhm.
Then resource din po, yung ganun.
Mm. So, willing ka makipag-usap sa mga government officials, sa mga N G O, sa mga taong nasa posisyon para tulungan ka. Willing ka gamitin yung tinatahak mo ngayon sa showbiz at yung title mo para maging instrument yon para matulungan yung cause na pinaglalaban mo. Ganun ba?
Opo.
Okay. So, mapunta naman tayo. Mukhang may pelikula tayong dalawa na magkasama. Tama ba?
Yes po, yung Querido.
Mm, kasama tayo sa mm, Querido. Anong role mo doon? Sige, share mo sa kanila.
Um, Asawa ng anak ni Miss Mystica.
Asawa rin. Napakita mo ba din yung capability mo sa acting? Naramdaman mo ba na naging isa ka ba dun sa karakter na ginagampanan mo?
Opo, dun po kasi, um, dun po sa role namin, um, may lesson po dun makukuha.
Mm-hmm.
Yung parang yung role namin, puro lesson siya kasi um, we're just, ano, kabataan pa lang, teenager.
Na nag-asawa.
Opo, parang ganun.
Mm. Karaniwan nangyayari sa atin ngayon, di ba? So, maganda nga naman na mapanood niyo yung pelikula para makita niyo yung mga possible consequences pag hindi kayo handa, pag na mag-asawa pa pero napilitan kayo dahil sa mga sa choices niyo na rin tsaka sa mga circumstances, di ba? Tama ba? Ano ba? Invite mo pa sila. Invite mo sila sa Querido.
Um, in-invite ko po kayo lahat na manood ng Querido. Coming soon na po siya. At maganda po ito. Marami po kayong lessons na makukuha lalo na sa mga kabata.
Mm-hmm. Kabataan. Tama ba? Mm, at mas makaka-relate kayo dahil sinasabi ko sa inyo, ang pelikulang to ay hindi lang dahil puro, hindi lang dahil sa may moral lesson or anything, kundi ang nangyayari to sa pang-araw-araw na buhay. Maraming makaka-relate dahil sa modern na panahon ngayon, marami din naman talaga ang napunta sa ganung sitwasyon. Kagaya mo, kagaya ko, di ba?
Opo.
Mm-hmm. Ano bang ma- ma- ano bang mensahe ang gusto mong iparating din sa mga nangangarap din mag-artista, nangangarap maging beauty queen, o sa mga taong gusto lang tumulong sa ating environment? Total, lahat naman yun nakikita na sa'yo. So, maaring sa mga manonood, may mga katulad mo din na isa sa tatlong yun ay gusto nilang tahakin.
Okay po. Um, good evening po ulit sa lahat. Ang una-una po, ang kailangan po natin talaga ay tiyaga at confidence sa sarili, lakas ng loob, tiwala, para makuha natin na umaabot natin lahat ng pangarap natin.
Okay mga kaibigan, napanood niyo po kung ano yung mga i-feature po namin at kung ano-ano po yung mga advocacies na ginagawa ko ngayon. So, uh, bilang uh, pasasalamat, uh, gusto ko pong uh, batiin at pasalamatan na rin po si Mister Rino Solberg. He's actually right now in Norway and he is the C E O and chairman of Better Globe Group. And of course, uh, with my uh, secretary and executive director of uh, P W Ds, Persons with, Needs, with Disabilities uh, Division, uh, Doctor Pons Aberin, and siya rin po yung isa sa mga kasama po namin sa aming advokasya.
Mm.
So mga kaibigan, ito si Mister Janko to give you his final words.
Um, so, we invite everyone who wants to help or yung sa mga taong um, who owns a charity, foundation, or just any individual who wants to lend a helping hand sa ating mga P W Ds, sa ating environment, sa mga concerns ng public na hindi gaano na-address ng government. We're really open to um, your help. So we invite everyone to have their share or to put in their um, piece para sa atin, sa for everyone else's good.
That's right. And they can also go to mystica charity foundation dot org at uh, doon po makikita kung paano po sila makapag-donate, kung saan po sila makapag-donate.
Mm.
And of course, to everybody who wants to be involved here, it's either you're a politician or a businessman or somebody who belongs to a group, or you're just an ordinary or individual who really wanted to share mm-hmm.
Any individual.
any help or support for our advocacy, especially with my Mystica Charity Foundation. So just come forward and uh, whatever we can do for you and whatever you can do for us, and let's help, okay?